Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa September 29, 2023 and full moon in Aries ngayon, araw na to. And this is the best time, Divine People, to give up, let go, kalimutan nyo na lahat ng mga bagay na that let us drain, empty, lahat ng sadness, pain, disappointment, failure, lahat ng struggles, challenges na pinagdaanan natin. This is the best time para alalanin natin lahat ng mga yon. Kung ano ba yung mga pagbabago, ano yung mga, kung paano ba tayo pinagtibay ng mga challenges at struggles na to. This is also a reminder that we need, kailangan na nating mag-set up ng mga bagong goals, vision, ideas, and kailangan mo na ring alamin ano ba yung talagang purpose mo sa buhay, ano ba yung next step mo, and this is the best time para magnilay-nilay ka sa mga, alam mo yun, para makapag-isip ka ng mga bagong solusyon sa iyong problema. For fire signs, Aries, Leo, and Sagittarius. So, tignan natin. Okay. We have here watch a movie, make an altar, and family. So, full moon in Aries, guys. Aries is, ang na-emphasize dito about sa Aries is all about your pride, ano. For some of you is pinapairal yung pride, ano, kailangan na kailangan mo na ng tulong, kailangan na kailangan mo na ng mga advice ng iba, pero alam mo yun, nahihiya ka mag-reach out kahit nahirap na hirap ka na. So, may kaparehas kayong reading, ano, but ikaw naman is ma-pride ka talaga. So, sa Leo naman, ano, kailangan mong makinig sa mga mahal mo sa buhay. Kung ano man yung mga ina-advise nila sa'yo, makinig ka dahil lalo na yung mga mas nakakatanda sa atin, mas eksperyensado, and mas may knowledge sila, no, sa kung ano man yung pinagdaraanan mo ngayon, Leo.
Para sa mga Sagittarius, keep your held head high. So, mag-focus ka lang sa mga goals mo sa buhay, mga plano mo sa buhay. At ayan, dahil marami ring nakatingala sa'yo, eh, no? Ang dami ring ginagawa kang inspirasyon, ginagawa ka nilang motivation. So, connect with your womb. Spend time with friends. So, ayan yung mga kailangan nyo ngayon, ano? Magkaroon kayo ng time para sa pamilya ninyo. Gumawa kayo ng altar sa bahay nyo. Baka kayo ay walang altar sa mga bahay. Kung wala man kayong mahinging, nahihiya kayong humingi ng tulong sa iba, ayan, magkaroon kayo ng altar at sa kanya kayo humingi ng tulong. So, yung iba sa inyo, kailangan ng family time, magnood ng movie, i-treat nyo yung pamilya nyo ngayong araw na to. But for some of you, ano, kahit na nakakakain kayo ng masasarap, ano, parang may mga kalungkutan pa rin dyan. No, kahit na may pera kayo, may lungkot pa rin kayong nararamdaman. Connect with your womb. So, for some of you din, ayan, nangangarap magkaroon ng anak, matagal nang nagpe-pray, no, na magkaroon kayo ng anak. So, laging lumalabas ang ating connect with your womb. So, for some of you siguro ay may mga buntis na talaga, no? So, yan, spend time then with your friends. Hindi na lang panay laging trabaho ngayong araw na to. So, tignan pa natin. So, sing. For some of you, ayan, may mga celebration talagang mangyayari dito. May pupuntahan kayong birthday party, anniversary, kung ano man yung celebration na yan, ano. And for some of you, may mag-o-open up sa inyo about or regarding sa kanyang problema, sa love life, sa pamilya. Ayan, and sana matuto lang kayong makinig at magbigay ng advice para sa kanila kung lalong-lalo na nagiging shoulder to cry on nila kayo. So, we have here the Ten of Swords. So, dahil nga nasa ano tayo ngayon, ano, full moon in Aries tayo ngayon. Ayan, yung mga pagdududa natin sa sarili natin, mga pagkatalo, failure, mga insolence natin, kung ano man yung mga nasayang natin na mga opportunity, nasayang na pera, yung kung ano man yung mga nabitawan nating masamang salita sa ating kapwa. Ayan, patawarin na natin yung ating sarili. And mag-start na tayo, no, ng panibagong araw, panibagong buhay.
Panibagong mindset ngayong araw na to. We have here the Queen of Cups. So be open to receive the healing and nurturing you need. So it's time to heal na, no? Full moon in Aries para sa ating mga fire signs. Lahat ng signs kailangan na talaga dahil malakas ang energy ngayon para sa pag-let go ng mga kung ano-ano ng mga problema or disappointment sa buhay. So tignan pa natin. We have here the Six of Cups. So yan, confirmation card ng mga sinasabi ko kanina, no? Kailangan nating mag-reach out with compassion sa mga taong malapit sa atin, sa mga taong minamahal natin. Walang masama kung manghingi tayo ng mga advices, kung ano man yung tulong na hinihingi mo. Ayan, huwag tayong matakot magsabi sa kanila or i-take kung ano man yung mga advices na binibigay nila sa atin. So, or sa inyo, no? So, we have here the Six of Pentacles. So, yun nga, yung kaninang sinasabi kong pride, ayan, no? Pride of riches. So, alisin mo na yan kung ano man, ma-pride ka bang tao. So, kung talagang ma-pride ka, no, kahit sana limitahan mo lang yung pagiging ma-pride mo, hindi araw-araw pride yung pinapairal mo sa iyong sarili. May mga kautangan din dito. Fire signs, ano? So, binubulabog ka ba ng mga taong yan sa text messages? May mga pananakot ba sa'yo? Lalong-lalo na sa mga online lending. Ayan, may mga selfish na tao ditong makasalamuha na pwede mo nang i-cut kung ano man yan. Yan, yung relasyon sa kanila, yung mga unfair, injustice, ano. Yan, kailangan mo nang i-end. So, make it sure din na kailangan tanggap mo sa sarili mo na sa mundong ito, no, sa buhay, talaga sa buhay, may negative at positive, may struggle and challenges, may mga blessings na parating, and parehas mong i-take yun, no? Hindi yung take ka lang ng take ng gusto mo panay positive na. How about the negative, ano? Make it sure na iti-take mo rin yung negative in a proper way, in a good way, para ito na yung magiging inspirasyon mo, motivation mo para maging isa kang matibay, mas matalinong tao, no? Kung ano man yung mga tension, competition na nangyayari sa iyong paligid, ayan. Malalagpasan at malalagpasan mo rin yan. So, we have here the Ace of Cups. So, open your heart and receive the emotions around you. So, sa sinabi ko nga kanina, no, may lalapit at lalapit na tao sa'yo na Maghihingi ng advice or makikipagkaibigan, magsasabi ng problema or ikaw tong taong to, no? So, ayan, pakinggan mo lang siya. Open your heart and receive the emotions. Kung ano man yan, nakaka-stress man yan, kahit may sarili kang problema, no? I-take mo lang ng i-take. Dahil baka yung taong yan is masyado talagang problemado sa buhay niya. Baka ikaw lang yung tanging makakatulong sa kanya, no? Hindi mo man siya matulungan sa pinansyal na bagay, sa pinansyal na pamamaraan, at least yung words of wisdom, ano? So, napakalaking tulong niyan, guys. So, wag na wag niyong i-ignore yan. So, last message for fire signs. We have here the Three of Cups. So, kung ano man itong mga rejection, full moon in Aries, rejection, betrayal, disloyalty, na ang tagal-tagal mo nang iniinda sa buhay. Kung ano man yan, let go mo na yan. It's time to start your new, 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 new <laughs> mindset. So, yun lamang. Fire signs, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.